Dun sa possible invasion ng China sa Taiwan. Do you think
Iklaro natin, napakinggan ko rin yung kanyang statement. Iklaro natin yung kanyang sinabi. Hindi niya sinabing dapat maghanda tayong makilahok sa gerang yon. <clears throat> Ang sinabi niya ay dapat maghanda tayo dahil merong mahigit dalawang daan at limampung libong Pilipino sa Taiwan na maaaring kailangan nating ilikas kung mangyayari yon.
Senador Chiz, ito yung sinabi ni General Brawner na dapat na may double meaning, na dapat maingat tayo sa ating mga sinasabi. Masisira ang ating bansa at mababaon pa tayo sa utang dahil sa gera. Tayo gagawin po ng Amerikano, courtesy of P T V. At ang China nag-warning na sa atin. Ito yung sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior told Northern Luzon Command troops to start planning for possible action in the event of Taiwan invasion. Sabi pa niya, if something happens to Taiwan, we will inevitably be involved. There are two hundred fifty thousand O F Ws working in Taiwan and we will have to rescue them. It will be task of the Northern Luzon Command to be at the front line of that operation.
Yon ang papel ng sandatahang lakas na binanggit niya doon sa parte ng speech niyang nakita ko. Wala naman ako na uninagan na sinasabi niyang dapat maghanda tayo na makilahok sa gerang yon kung mangyayari man ang paglusob sa Taiwan ng bansang China.
So dapat iklaro, sir, baka mag-cause ng unnecessary fear.
台湾问题是中国的内政，是中国核心利益当中的核心。如何解决台湾问题是中国人自己的事，不容他人置喙。我们奉劝菲律宾有关人士，不要在台湾问题上挑衅玩火，玩火者必自焚。我们也坚决反对有关人士毫无根据地发表颠倒黑白、抹黑炒作式。
Para sa akin, klaro naman siya eh. Um, yun yung napanood ko eh. Unless may iba pa siyang speech maliban sa napanood ko.
Mhm. Pero sir, ang mas dapat na preparation ng government yung ah, tiyakin yung ah, safety and welfare ng mga napakarami nating kababayan sa Taiwan.
Tama po yun, kung sakasakali mangyayari yan, dapat may contingency plans na tayo kung paano sila ilikas o evacuate tulad na lamang ng nangyari, kung maalala nyo, nung sumiklab ang digmaan o civil war sa bansang Syria. Um, kinailangan natin mag-adapt ng iba't ibang contingency measures para matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan na nagtatrabaho doon at kung paano sila mailikas mula sa mga delikadong lugar at maibalik sila sa Pilipinas doon sa mga gustong bumalik at ma-relocate sa iba't ibang parte ng Middle East yung mga kababayan natin mula sa mga lugar na may kaguluhan sa bansang um, Syria.
So,
Yan ay trabahong dapat gampanan ng um, D M W at gayon din ng D F A. At dahil malapit lamang naman ang Taiwan sa Pilipinas, marahil ng Coast Guard at ng uh, Armed Forces, dahil may kakayahan tayo na talagang sunduin sila. Kung may window na makikita na hindi tayo mahihila sa anumang uh, kaguluhan na pwede o posibleng mangyari sa lugar na yun.
so sir, dapat ba mangi- maingat sa mga bibini- binibitawang statement dahil baka tayo parang ang dating nakikialam or
Um, sa akin, maingat naman yung pagkakasabi ni General Brawner. Um, kaya lang, porkit naka-uniforme siguro nagsasalita, porkit sinasabi maghanda kayo, ang automatic o agad na iniisip ng marami sa ating mga kababayan ay gera na. Subalit klaro sa aking pananaw yung kanyang mga binitiwang salita. At naging maingat naman siya sa kanyang binitiwang salita, kaugnay ng kanilang mandato sa kaligtasan at paglikas um, ng ating mga kababayang nagtatrabaho sa Taiwan.